Ito ang mga rarest white animals sa mundo na malamang never mo pa nakita. Number one, puting uwak. Sanay ka na sa itim na uwak, di ba? Pero nakakita ka na ba ng puti? Same lang sila ng normal na uwak, pero full white. Bihira lang sila makita kasi iniiwasan nila ang araw kasi super sensitive ang skin nila sa sikat ng araw. Number two, puting crocodile. Sobrang rare lang nito, ang buong katawan nila ay puti at imbis na black eyes, light pink ang mata nila, parang elegant version ng buwaya. Number three, puting elefante, also known as the albino elephant. Hindi siya totally white, medyo pale reddish brown. Kulang kasi sila sa melanin, kaya ganun ang kulay nila. Number four, puting giraffe. Ito na ang pinakaunika sa lahat. Matatagpuan sa Kenya at guess what? Isa na lang ang natira sa buong mundo. Pinatay ng mga poachers yung dalawa pa niyang kapamilya, kaya ngayon nilagyan na siya ng G P S tracker para mabantayan palagi. So kung akala mo, wala nang bago sa nature, may mga nilalang pala na sobrang bihira, parang ikaw, one of a kind. Charot, hahaha.